Na, lawaan.
Ah. Ayun, after eight hours guys, andito na kami. Tinuy-an Falls. Ah, Tinuy-an Falls.
Oo, unya pagbalik.
So, sa badya.
Na, alanganin mo break.
Pababa pala ito, pababa.
Basa tadlok. Ang daplin gibunuran ra.
Dangog diri, dangog.
Oh. Kung mag-single ka, magmotor ka di sa daplin na, tumbag ka.
Oo, okay, slide ka dyan. Gamay pa magay mo ari diri, pero kung daghan mo ari diri, adlaw-adlaw makuha na siya.
Oo. Oo. Kanang summer, Holy
Oo.
So, sa badya.
Week, Holy Week, mapuno na diri sa sakyanan. Sa dito sa taas pa parkingan, di na parkingan diri kay di naman matuwi ra man ang parkinganan.
Mm.
Ay, maoy, magpapuli na tayo si Kapal.
Pero dugay na mo diri ah.
Oo.
Ha, bago lang ni siya na kuan niya no? Yung Tinuy-an.
Ang mga kuan, mga twenty sixteen.
Mm.
Pero na na daan eh, kay kuan
Sus!
Kani nga.
promote twenty sixteen yun.
Oo, oo, oo.
Amok mga vlogger diri, boss.
Ha?
Mga sila ni Jawo.
Oo, dagan diri oh. Oo.
Dini na ba sila Jawo?
Kita ari naman punta ron, vlogger biya ta.
Oh,
<laughs>
No, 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 no.
Doon. Uy, mulahos!
Mao gali nang kaon kung mawala break ka, laos ka na.
Ato ara di ay oh, kay mao na ni siya.
Daghan na lang.
Ha? Ay grabe kalami-lami umangkaw. Sayang talaga kung hindi natin ito mapuntahan. Kaya saglit lang kami balik lang. Yuhu! Ang ganda oh. Pero may mas mataas talaga. Yan natin dito. Hello, maayong buntag. Sa pilay bayad? Ah, fifty-five ra day, oh, na, oh.
fifty-five, sir.
Oh, fifty-five sa regular. Ah, okay. Asa may bayad te?
Pila mo ka sir?
Lima rami.
Senior na ah.
Naayos ah. Nindot man kayo na.
Pangalan nimo, sir?
June.
Address?
Ah, Surigao del Norte kami.
O ba ni tanan?
Kauban sa mga sir.
Ah, sige. Ano, libre din, senyor?
Ay, sir, di ba lima? Hoy!
Ayaw, lima. Lima mi.
Isa ka senior.
Upat ka kuan. Grabe guys. Sulit. Ah, dari na. Grabe ka sulit. Tingnan natin. Wala. Asa ka gikan? Nagbike man lang ka?
From Manila.
From Manila? Asa ka sa Manila? Saan ka sa Manila?
Caloocan.
Um,
Ang ano ko ngayon, ten days na nagbabike mula Manila.
dito? Na, nagbabike? Talaga? Nag-Bicol ka?
Oo. Philippines Loop ako.
Tapos, ha?
Philippines Loop. Iniwan ko lang yung gamit ko rin sa ating tuloy.
Ah, okay. Ayun. Mga kamacho na gwapo ma, taga Manila rin to. Ha?
Saan kayo sa Manila, sir?
Cavite ako.
Ah, eh, di ba?
Ah. Uh, nang? Ay, resibo.
Saan kayo sa Cavite, sir?
Sa Dasma.
Ah, sa La Salle.
Ah. Ha? Ilan? Ah, sige. Okay lang. Thank you. Dito na guys, akala ko yan lang oh. <laughs> Ito pala. Nandito pala yung pinaka-the best na falls. Grabe. Ito yung Tinuy-an Falls. Mga kamacho na, gwapo pa at mga kasiksi na maganda pa. Tinuy-an Falls na nandito sa Bislig, Surigao del Sur. Ha? Grabe ka gan. Nay! Ito yung falls talaga oh. Wow!
Ang linaw ng tubig, ang ganda niyan tingnan. Focus natin ng konti. Oh my God. Grabe. Grabe, napakaganda. Nakaka-amaze siya. Solid, grabe, solid talagang punta ko rito. Sobrang solid mga kamacho na gwapo pa. Lapit tayo ng konti rito. Oh, grabe yung ambience ng ano, yung ambience ng hangin, ng tubig. Talagang woohoo! Solid, grabe. Grabe ka perfect talaga, oh. I love Tinuy-an Falls. Grabe. Nakaka-amaze. Speechless ako. Oh. Ang ganda. Alam niyo yung ambient ng ano, hangin na may kasamang tubig. Ang lamig, sobrang lamig. Kahit ganito ako kalayo. Ganito siya kalayo. Pero makita nyo naman, grabe. Napakalamig at baka talaga, Lord. Grabe. Napakaganda. Puntahan nyo rito, napakaraming tao. Oh. Pero maraming tao rin. Yung camera ko na ano na, na ano siya ng water kaya medyo malabo siya. Punasan natin konti. O, ayan oh. Na ano siya ng water. So kung makikita nyo, naku, napakaganda talaga. Sobra. Pang Instagram talaga to, pang Instagram. Akala ko kanina, yun lang yung nasa babang part. Hindi ko akalain na ano, sobrang ganda. Ang taas ng falls. Tama nga yung may isang nagsabi na itong falls na to, kahilera nung nasa Amerika. Mga kamacho na gwapo pa at mga kasexy na ganda pa. O, pwede ka palang pumunta ron gamit itong, ayan o, bangka.
Papunta ron sa pinakaano ng falls. Ayun o, grabe. Perfect talaga. Meron pa siya sa taas, oh. Mula sa taas na yung pababa. Ang ganda ng pagkakaano. Sa mga gustong pumunta rito, huwag niyong, huwag niyong sayangin yung ano. Huwag niyong sayangin yung pagkakataon na nandito na kayo halimbawa sa sa Mindanao or dito kayo part ng Butuan, part ng Surigao, Agusan. Puntahan niyo na tong lugar na to. Sobrang sulit talaga. Sulit talaga, sobra. Yung falls na to, grabe ang taas. Ayun, marami tayo rito mga ano. Ang ganda, ang linaw ng tubig, oh. Sobrang linaw ng tubig. Pinaganda nila to. Mga kamacho na gwapo pa, pag pumunta kayo rito, pinaganda nila to.
Nabudol tayo.
Mga ano rin.
Nabudol tayo sa cameraman.
Meron sila rito mga resort, mga ano din, may kubo, mayroong pahingahan din. Ay, may kainan din sila rito, libre. May mga ano rin pala. Hindi tayo magugutom pag nandito. Good morning, ma'am.
Asan, sir?
Ah, uh, saan na siya, ma'am?
Lima Mall.
Yeah, ma. Magka, pila na siya?
one hundred.
Wow, mura lang, no? Kani siya?
fifty.
eighty. Ito, eighty.
Piñatos, sir.
Saan na siya, te?
Dilis.
Dilis? Ay.
Spicy. Sir, basta gusto ka magpamassage.
Okay. Oh, kita mo, libre daw ang massage, sabi ni ma'am.
Dili, libre.
Ay, di pala libre. Kani siya, te?
Piñatos, spicy piñatos.
Ah, kanya kani siya?
Mango jam.
Yeah. Mm. Oh, mayroon pa sila rito ano, oh.
Palit ko niya pasalubong, sir.
Salamat, eh. Tingnan nyo naman yung lugar. Doon ako kanina, sa part na yun. Oh. Kita mo kung di ka mukari. Sayang kuya ka mukari diri taladyo ladyo na tataguan. Uy, grabe ka gana. Ang ganda. Ito, malapit na ako masyado. Ang taas, oh. Grabe. Tingnan nyo naman kung gaano kalakas yung tubig niya, oh. Oh. Ang lakas ng current ng tubig. Ibig sabihin, ang laki talaga rin ng ilog na to. Oh. Tama mo?
Yes, grabe, perfect talaga. Add ko tayo ng konti rito. Solid ba?
Sorry, sir.
Solid? Oo, di ba? From ano din siya? Saan ka?
Caloocan po.
Caloocan, oh. Caloocan. Nag-bike lang siya. ten days na siya pumunta rito ng ano, mula, mula Manila, mula Caloocan, hanggang nakarating siya dito sa Mindanao, sa part na Surigao.
Caloocan.
ten days niyang binike. Nag-bike lang siya, oh. Oh, di ba? Marating lang tong Tinuy-an Falls. Ay, wow. Grabe, ang ganda. Hi, Nay. Ingat po. Grabe. Woo. Grabe guys, sobrang ganda nito. Tingnan nga natin yung tubig kung gaano siya kalamig. May tubig siya rito eh. Oh. Ooh. Grabe, ang lamig. Sobrang lamig. Okay na mga kamacho na, gwapo pa at mga kasexy na, maganda pa, oh. Diba? Perfect. Siguro mga ano yan, mga tatlong palapag. Pwede ka raw malalapit doon gamit yung bangka, doon sa may mismong babagsakan. Pwedeng lumapit banda doon na palapit. Pero sa ngayon, parang walang gustong lumapit. <laughs> Tag-ulan kasi ngayon, medyo delikado rin pagka. Hindi natin alam kung anong ano sa ibabaw, gaano kalakas yung agos ng tubig sa ibabaw. Kaya ingat lang siguro yung mga ano rito, babantay. Ayun lang ha. Pag napagawi kayo banda rito, sulitin nyo na to, napakaganda. Sobrang ganda. Tingnan natin sa kabilang camera. Wow! Grabe. Sulit talaga. Napakasulit. Woo! Grabe. Wala na akong masabi sa falls na to. Ayos. Paano yan? Puntahan din kita, Tinuy-an Falls. Tara na. Okay na.
Ah, pwede pala maligo rin. Oo. Pala maligo dun sa ano, gilid. Asan tabok?
Musakay sila kay bando.
Ah, okay. Tapos dadalhin sila doon? Ha? Ay, kung gusto niyo mag-stay, ito, ito. Ayun, o. Diba? Maganda rin. Maganda. Wala akong masabi. Sobrang ganda talaga. Baka Tinuy-an Falls. Basta pag napagawi kayo rito or schedule nyo ang pagpunta nyo rito. Solid talaga. Habang may panahon pa, mayroon naman tayo na kung naipon ng konting pera, enjoy natin yan kasi darating yung time. Kakakatrabaho natin, kakahanap ng pera, hindi na natin ma-enjoy yung buhay, hindi natin makikita yung mga ganito kagandang ano, lugar. Sayang. Ganda. Hmm? View pa lang talaga namang yeah. Ito, falls pa rin naman siya. Pero mas mababa siya ng konti. Thank you. Thank you. Grabe, ang ganda. Uwi na kami, uwi na kami. Ito lang talaga pinunta namin dito. Tinuy-an Falls. Protected Landscape R S. District City, Surigao del Sur. Okay. O, kita nyo naman, oh. Falls din siya. Mababa lang siya ng konti. Siguro mga isang palapag lang yan. Pero yung nasa taas, mas malaki. Mga tatlong palapag. Ayun na. Andito na yung ano namin. Inaantay kami.
Ma'am, dito sa karabanan.
Ha?
Sa karaba!
Dito, dito, dito. Oh. Balik na kami.
Duha dito?
Akit na kami sa ano, sa sasakyan. Ahon to mga kamacho na gwapo pa. At pagbaba, ano namin kanina, pagbaba sobra. Kaya kung medyo alanganin yung mga brake nyo sa sasakyan, eh si kuya naghahatid pababa, twenty pesos daw ang per head. Mura lang.
Mura lang. Kasi madulas. Madulas siya. Oh, may mga lumot-lumot yung ano eh. Mga gilid-gilid. Kaya yung mga ganitong motor, mga ganitong motor, eh, medyo nakakaahon. Pagka hindi umahon, mabilis itulak. Oh, <laughs> yan lang yun eh. <laughs> Magaan eh. Di ba? Hindi kagaya sa sasakyan eh. Talagang mahirapan kang itulak. Ito pwedeng buhatin eh. Oh.
Ang ahon dito kahit matahapon.
Oh, kita mo. Ah, aahon daw talaga to. Kayang-kayang iha iahon.
Pakita mo yung angkas sa likod.
Ah, ayan guys oh. Ah, ah?
May conductor.
May konduktor pa yan. Kaway, kaway, kaway. Hello to. <laughs>
Pabod. Alang na ang dili ko. Wala na ko.
Grabe paahon, no?
Para nag-aon yan. Suko pero pabot.
Paahon. Mahaba-habang ahonan talaga to. Ganda rito, kita nyo naman mga puno pa yan, oh. Talagang ano siya, nasa bundok, protektado talaga. Protektado yung ano. Pinagbabawal dito yung pagputol daw. Yung mga puno ng kahoy. Hindi pwede.
Kalakata.
Ah, kasi tanim yun. Eh, yung mga ibang ano, talaga bawal. Buti hindi kayo dito kuya, pero kaya kayo mga kalakaran dyan na mga oh, magpuno. Ah,
Hindi lang
hindi dito. Oh, yan, nandito na kami, oh. Dito na kami sa Ah, ito na. Thank you, thank you. Ayan guys. Baba na kami.
Okay guys.
Mga kamacho na gwapo pa, tingin tayo ng ano. Ya, pila ya. Sa kitchen.
So si Anrad, Leonard.
Oo.
Kung si gani
Kitchen sa ano, susian.
thirty-five. Pila ini ngani?
Ay, bigay ko na lang sa isang po yan.
Tag quinse ra na sa seven one hundred.
Ay, kita mo, sampu lang.
fifteen. Pila one hundred?
seven.
Pwede one hundred?
Asis kuya. Ay. Pila, pila ya? Pila? Ha?
To forty.
Ito ya, oh.
Bayarin mo yun. Yeah.
Taga Surigao di ay.
Oo, te.
Ano daw?
Pero ano, ako te, galing ako sa Manila.
Mm.
Eh, pinilit ko lang itong pumunta rito eh. Pero ang layo, eight hours na ang biyahe namin.
Kay sakto.
Pero sulit naman yung ano.
Hey, one four na lang to, tibi.
Kani.
Sulit ang ano namin.
Tapos kani one five fifty gihapon. Apil gihapon ni.
Ano yan? Ano yan?
Apil gihapon ni.
May dari doha ko na yun.
Hmm.
one five fifty gihapon tanan.
Ha?
Kung apil ni one five
two sixty.
Ada one five.
one four yeah. one five fifty.
One five.
Ano na?
Dari dari pa po.
Last time.
Eh.
Asay, asay magkuno ni mo ano iya?
Ha?
Saan man pagpangalan na magpangalan?
Asay mag...
Kani mga kahoy magkuno man eh. Tanan.
Ah, te,
Selection three pa pinang ko.
bugat man niya, no?
Kanang gagmay kan ay ra. Pwede kan sa Manila.
Pero ito hindi na.
Oh, bigat kan.
Mabigat na.
Oh.
Ha? Ayun, maganda yan. Kaso lang mabigat. Mabigat pala to. Ito, mabigat, oh.
Paano ang spelling?
Mabigat, oh. Ah, ang nipis niya pero mabigat.
N A N A.
Oh.
Maganda to.
Maganda yan, oh. Kaso lang mabigat. Baka hindi rin na sa eroplano yan. Ano, ano yan?
Kan mga dinhi bihan no.
Ano to, Nel? Sungkaan?
Human.
Hmm, lechon lechon.
Lechon tree.
Ay, oh. Nali. Di man,
Ayun, ang sungkaan sa kabila.
di man tayo naglilitsyon kaya di ko rin alam yan.
Pila ni? thirty-five.
Quince. Pero na gani pito kuno ingon one hundred dakpi na
Kitchen, maghahanap nga tayo kitchen.
Oo.
duha. Oh, iya pito na
Ikuan na lang, ipaabot na lang ng pito
Namigay natin sa ano.
Hmm, bitaw jahayo.
para less mo kuan five pesos.
Oh, pito na. Grabe na kadaghan. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. City man. City otso.
Di.
Bakit Siargao?
four, four, six,
Ah, tag
I love Tinuy-an.
seven, eight.
City. Ah, seven one hundred.
seven for one hundred.
Seven one hundred.
Kanira mo nga, sir. one, uh, sixty-five ni pito ni.
Pito man ma.
Pito ba?
Pito quince raman.
Pito. Ano ba?
Tuyo, patapong mo tuyo.
Ito, seven for one hundred, oh.
Oh, city, seven. Barato ra quince.
Kitchen.
Buhol makan.
Oo, ipito na lang. Pero kani, thirty-five, thirty-five.
quince pito one hundred.
Dili may thirty-five. Alay ni ma.
Tatlo one hundred. Para less gihapon mo five
Tuyo one hundred.
Ay,
Ini oh, oh, upat lima.
pesos. Oh, dugangi na lang duha.
Ito.
two, four.
Walo pa, walo.
Tuyo. Tuyo dari. Sobra na gani kay pito raman. Oh, dali siya.
Para
Oh, ko dali siya. Ama ma ay ako rin yung
isa man ako. Ko isa.
Yeah. Ano to? Apang ref.
Ay, wala man.
Pang
Ano sa ref?
Oh, one mo. Di na.
Ako duha kay
Oh.
Ibalik ko pa na siya. Kani na lang dili.
Ibang ganda. Mayroon pa sila rito ano, gusto nyo, oh, gagamba.
Tapos lain
Ang lalaki ng gagamba pala rito sa Tinuy-an Falls, mga kamacho na.
one seventy.
Sabihin kita na.
Oh.
Mawa sa din ma,
Bang, may ibang klaseng gagamba, nakakatakot ah.
Ay, sila eh.
Ano to, eh, tarantula.
Ano sa'yo, Susan?
Tarantula sa Tinuy-an Falls.
Pangalan?
Ganito kalaki yung tarantula dito. Yun oh.
Asa ba nito semento?
Nakakataranta.
Ano siya kanang hardened clay. Dere ra, ma'am.
Okay na mga kamacho na, gwapo pa. O, di hanggang dito lang yung ano ko.
Ay, pabutangan. Di pa kani dong, pabutangag pangalan.
Thank you, thank you so much.